Tatalakayin naman natin ngayon ang mga cancer signs. Alamin natin ang kanilang mga masasama at mabubuting kaugalian at, at ano ang hindi dapat at dapat gawin if you're in a, in a relationship with them at yung differences ng cancer na lalaki sa babae. And now, here are some positive traits of a cancer signs. They are sympathetic or maawain, protective, mapasensya, and loyal. Lahat ng water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, they are they perceive their world through their emotions. So, pag may nakita silang umiiyak or mga taong may pinagdadaanan emotionally, madali silang maawa sa mga ganyan at nakakaapekto din ito sa kanila emotionally. Kaya definitely, they are sympathetic. Like, for example, pag nanonood sila ng movie at nakakaiyak yung ending, ten minutes na natapos yung palabas at sila umiiyak pa din and still thinking about the characters on that story. I know that for sure dahil I am Scorpio Moon and Cancer Rising. Pag naumpisahan ng umiyak, tuloy-tuloy na talaga. At biglang, okay na naman. So, <laughs> another positive traits of a Cancer is um, they are protective. Whatever you are, a family member, close friends, in a relationship with, or a pet, pag mahal ka ng isang Cancer, they will protect you from any negative energy. Hindi even nila papayagan yung kaaway mo na tignan ka nang hindi nila ipapaalala sa taong yon na they are stepping in a danger zone. So, you can rest assured that pag may cancer ka sa buhay mo, who loves you, they will always be there for you. Always at your back. Another great thing about the Cancer is pag may gusto talaga sila and they are emotionally connected to it, they will not give up until they get it, whatever it is. Whether it is a career goal or financial goal or anong goal pa yan, kukunin nila yan, walang palya talaga yan. They will going to be patient talaga makuha lang yan. At pag may hadlang, they will going to let that person know that they choose the wrong person to mess up with. And once matrigger sila emotionally, they will be motivated by that emotion para makuha yung gusto nila. Kaya they are for sure tenacious or mapasensyang tao. And another great traits of a Cancer sign is their loyalty. Magiging loyal talaga sila sa'yo. Walang palya yan, unshakable. So when they, lalo na when they love you so much and feeling na mahal mo din sila and patas yung pakikitungo mo sa kanila, so magiging sobrang loyal talaga yan sila sa'yo. But, When they are questioning how you feel about them or they feel like you don't treat them the way they deserve to be treated, then that loyalty will be shakeable. Now, in order for you to in order to do your best and make sure that the Cancer in your part in your life is operating in a good mood or good sides, ito yung mga dapat mong gawin if you're in a relationship with a Cancer sign. Number one, do be consistent. Huwag kang magbabago. A Cancer is very loving at pag makakaramdam sila ng secure sila sa isang relasyon, they are an incredible partner to be with. Dahil inaalala nila at gusto nila yung laging aware sila sa mga taong mahal nila. But in order to keep them into that loving place, importante na hindi mo sila matrigger or hindi mo matrigger yung pagdududa nila. Kaya yung hindi ka nagbabago, parang susi yan na mana- mananatili siya nandyan sa'yo. Hindi pwede sa kanila yung magiging sweet ka from Monday to Friday, then tapos dry ka Saturday and Sunday, wala kang ga- sa gana. Huwag kang mag-expect na um, okay pa din yung treatment nila sa'yo sa dalawang araw na yan. <laughs> Um, ang Cancer kasi, para yan silang salamin kung ano yung treatment mo sa kanila, ganun din yung ibabalik nila sa'yo. So if you give love, so you will receive love. But if lalaglag ka, then worse yung balik sa'yo. So ano man yung pinagsimulan ninyo, paano man siya, paano ka man niya minahal, ano man yung ginawa mo para mapamahal mo siya, sa, huwag talagang baguhin yon para lalong titindi ang pagmamahal niya sa'yo. Number two, be authentic. Magpakatotoo ka lang. <laughs> Ayaw ng mga Cancer na makakasama sila ng manloloko, mapaninlang, or plastic na tao. Hindi nila hinahayaan yung mga ganyang pag-uugali. For sure, makakakuha ka talaga ng negative reaction from that type of behavior. At hindi sila nahihiya or hindi sila mahihiyang sabihin ito sa'yo. Like, yung iba yung pinapakita mo pag kayo lang, tapos iba din yung pag-uugali mo pag sa labas ka. Iki-question talaga yan nila sa'yo. So, be authentically you, uh, na walang halong kalplastikan at mag-i-stay ka lang sa pagiging totoo mo at wala kang magiging problema sa pa- Cancer partner mo. So, number three, do be present. If you're in a relationship with a Cancer and you two are spending time together, tas nakafocus ka sa phone mo or nadidistract ka sa mga nangyayari sa paligid nyo or sa mga tao na dum- dumadaan sa inyo, so mababad trip talaga sila yan. Dapat yung attention mo sa pinag-uusapan nyo lang, sa relasyon nyo, sa, sa kanya, Pag emotionally, physically, mentally, hindi ka available, makakakuha ka talaga ng negative reaction. Ang mga Cancer na energized at excited yan sila sa isang relasyon pag konektado sila sa taong kasama nila or mahal nila. Mahirapan sila magkaroon ng connection to someone if busy ito sa po- phone or kung saan-saan pa. Hindi naman sa kinokontrol ka nila, pero pag time ninyo, time ninyo, you should understand that. Parang ganito, pag bebe time, bebe time, tama na yung M L. Yan. Hindi, <laughs> hindi yung ka-, magkasama na nga kayo sa iisang silid or kung L D R kayo through video call na nga kayo, tas emotionally, mentally wala ka, or iba yung iniisip mo, iba yung ginagawa mo, ayaw nila ng ganun. So keep this do strong and you will experience the positive, the connection, and the loving heart of your Cancer partner. Now, if your Cancer get triggered to anger, hindi mo talaga magugustuhan ang mga pwedeng mangyari. At ito ang mga dark side ng isang Cancer sign. They can become moody, possessive, nagging, and self-pitying. So alam naman natin na ang water signs perceives through their emotions. So their moods are going to shift quickly. Nakadepende sa kung ano yung mood na sasapi sa kanila. At pag galit sila, doon mo makikita yung pagkakaroon nila ng mood swing. At mahirap talaga ito masettle. You know, mararamdaman mo talaga yung darkness sa loob ng silid at yung mga good happy moments niyo together can quickly shift into a nightmare. So, yes, Cancer are moody. At pag nararamdaman nila na may nagpapangamba sa kanila sa loob ng relasyon nila, nagiging possessive sila. At ito yung negative ng pagiging protective nila. At sa pagiging protective nila, kung ano man or sino man yung nakikita nilang threat sa relasyon ninyo, um, ipapaalala nila sa'yo at doon sa taong yon na ang relasyon ninyo, ang, kung ano mang meron kayo ay hindi paglaruan lang. At ipaalam nila, at ipaalam nila yan doon sa taong na-involve sa relasyon ninyo that you are with them and they are with you. And there's no room for third party or bringing any energy other than friendly, respectable disposition. At kung sakali man napaalis nila yung threat sa relasyon ninyo, huwag mong isipin na okay na ang lahat, tapos na. Dahil hindi pa yun tapos kay Cancer. They will start nagging you or kukulitin ka talaga nila sa kung ano yung dapat mong gawin, asking you questions, wanting some clarities or answers or anything about the issue. At doon mag-start yung pagiging self-pitying role na, sample, hindi ko akalain na magagawa mo yun sa akin.
Never ko naman ginawa yun sa'yo. Bakit sinaktan mo ako ng ganito? Kailan ba kita sinaktan? At madami pa. So through a relationship with a Cancer can be a beautiful thing, but when things get ugly, they really get ugly. So it is best to make sure that not to, to do the things that will trigger your Cancer in switching into their dark side. To help you with this journey, para maiwasan ninyo na mapatrigger si Cancer person ninyo into their dark side, ito yung mga huwag nyong gawin if you're in a relationship with a Cancer sign. Number one, huwag mong husgahan yung nararamdaman nila. If Cancer's mood changes dahil sa nainis sila sa ginawa mo, the last thing you wouldn't do is that they telling them that they are just overreacted or hindi naman nila dapat damhin yung mga yan. If you don't agree with it, then it's okay. But let them know that you care. Yun lang naman talaga yung gusto nila, that you care. Dahil um, when you care, meaning that you want to be the part of a solution. If you care, that means that for them that you want to make them happy if they are not happy. So rather than judge them, um, na ganun sila makareact or ganun sila makadrama sa kung ano pa yan, tanungin mo na lang sila na kung ano yung pwede mong gawin or ano yung ano ba yung pwede kong gawin para maging okay ka, ganyan, para maging okay yung pakiramdam mo. At mai-share nila ito sa'yo. At um, pwede mo din silang tulungan na masolusyonan yung problema. At dahil dyan, for sure makakaasa kang magiging maayos at masaya yung pagsasama ninyo ng Cancer partner mo. Okay, so number two, huwag na huwag niyong gamitin yung salitang, ano ba ang problema mo? Bakit ba? What's wrong with you? So, ang mga Cancer, di ba may mood swing yan sila. Minsan kasi sobrang jolly yan nila. Sobrang funny, um, joker, minsan naman tahimik lang, um, nag-iisip or nag-chill lang. Basta ganun lang, nagiging quiet lang sila bigla minsan for no reason. Minsan din naman for some reason. Ano pa man yan, pagtatanungin mo sila with a judgmental tone like, ano ang problema mo? Or what's wrong with you? Char. <laughs> Well, hindi ka talaga makakuha ng favorable response kasi ang mga Cancer, ayaw nila yung uh, minamas, mina, mini-misunderstood sila ng partner nila. At kung inaakala mo na may something wrong sa kanila dahil hindi lang sila nagjo-joke or hindi lang sila jolly today at you know, mag-a-assume ka na may nangyayaring di maganda sa kanila or may iniisip silang di maganda sa'yo na dahil lang gusto nang nilang ang mag-chill, <laughs> then they will feel misunderstood and makes them feel disconnected from you. And when they feel disconnected, Diyan na mag-uumpisa yung problema ninyo na ginawa mo. <laughs> Rather than saying, ano bang problema mo? So, sabihin mo na lang, alam mo, mahal kita. If kailangan mo ako, nandito lang ako, okay? So, number three, don't give them advice if they didn't ask for. Actually, para to sa mga um, leader signs or cardinal signs like Libra, Aries, <laughs> Capricorn. None of these signs get excited for the advice that hindi naman nila hiningi. Dahil they are initiators, they don't mind to take leadership role in any situations. Lalo na si Cancer, because Cancer is also a cardinal signs. But the thing here is, Cancer is a water sign. And they have a great intuitions. Alam natin yan. <clears throat> And sometimes, their intuition though can confuse them with the voice of their ego na nagsasabi sa kanila na merong something deeper meaning to someone's behavior kahit wala naman silang ebidensya or kahit hindi naman nila nakikita, you know? Ganito lang yon. Pagbibigyan mo sila ng advice, okay, na hindi naman nila hiningi sa'yo, una nilang iisipin dyan is, sinabi ko ba sa'yo na kailangan ko ng advice? Or, sa tingin mo ba na hindi ko kaya gawin to, itong ginagawa kong ito? Kahit yung intention mo ay maganda at concern ka lang naman sa kanya. Or, kung may suggestion ka or ideas na gusto mong i-share sa kanila para maging smooth yung takbo ng sitwasyon or ano man yan, ganito na lang yung sasabihin mo sa kanila. Um, hi! May naiisip akong magandang solusyon dyan. Kung gusto mong malaman, sabihan mo lang ako, I'm just here. Um, nandito lang ako. Then, give them a space to do their things dahil pag gusto naman talaga nila ng advice mo, sasabihan ka lang din naman nila. At ma-appreciate din nila na hindi ka nanghihimasok at hindi nag-iba yung mood niya on telling them what to do. Give them that respect and that space to do things their own way. And letting them know that you care for them and you have some ideas that completely helpful, but you're completely open and holding it back until they wanna hear about it, you know? Approach them with that energy and makakaasa kang respetuhin din nila na tanungin yung ideas mo kaysa sa bigla-bigla kang nanghihimasok na hindi niya naman hinihingi ito sa'yo. So, beautiful souls, importante yung malaman na madaming klaseng cancer. Nakadepende yan sa kanilang moon signs and the rest of their placements. Kung hindi ninyo alam yung placements, then um, wala akong magagawa doon. Joke. <laughs> Try kong talakayin natin yan. Um, I will try to do a video about that, okay? And makikita nyo din naman yan sa Google para mapaliwanagan kayo kung bakit iba yung personality na cancer na kilala nyo sa ibang cancer. Like me, I am a Libra sun, but I am a Cancer rising ascendant. Kaya most sa mga explanation dito, nakaka-relate ako. Um, yung iba naman hindi.
At um, ito naman yung differences ng cancer na lalaki sa cancer na babae. Ang cancer na lalaki ganito, kung may gusto ka sa isang cancer na lalaki, sasabihin niya una sa'yo bago pa niya malaman na pareho kayong nararamdaman. Sa babae naman, mag-hold back yan sila hanggang sa sigurado na sila sa nararamdaman mo para sa kanila. Sila yung tipo na oobserbahan ka muna nila kung worth it ka bang tao para sa kanila. Parang ganito, sa cancer na lalaki, ipapakit, ipapakita nila sa'yo that they care so much to win you over. But uh, sa cancer female, um, hindi talaga sila mag-open up sa'yo or hindi muna nila ipapakita yung care and concern nila sa'yo hanggat hindi sila makakasiguro na worth it ka sa pagmamahal na pwede nilang ibigay sa'yo. Okay? Hanggang sa makikita nila na porsigido ka sa kanila, hindi sila mag-open up. So sa cancer na lalaki naman, they don't mind on making the first move. While sa cancer na female, um, they were going to expect na kaya mo talaga silang ipaglaban at gawin mo ang lahat para mapasagot mo lang sila. But sa cancer male, parang alam na nila yan eh, gina- may ginagawa na silang investigation bago pa sila mag-approach sa'yo. So, yung pagkakapareho sa kanila ay yung traditional sense of romance that is grounded in affections, adorations, and bond of security where love for them is having each other's back all the time. And that is cancer sign for today.